Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Po. Ah, pero may pangalawa pa po kayong tanong na hindi ko masabot. Si
Never mind na lang, sir. Wag na lang eh.
Ah, oh, yung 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 social pension tsaka D S W D pen, social pension, bakit tinatanggal daw po ang S S S pensioner para maging ah, para makatanggap ng social pension mula sa D S W D?
Oh, di ma.
Opo. Opo. Yung ah, social pension po ay para sa indigent, sa pinakadukha po sa ating mga kababayan. Kapag tayo po kasi ay pensioner na ng S S S, kahit paano po, mayroon na po tayo natatanggap kada buwan. Ang pinakamababang buwan ng pension po ng S S S ay two thousand two hundred pesos. Kung ang inyong, ah, kasama sa pamilya ay tumatanggap na niyan, kailangan po sanang i, i, hindi na, ah, sa iba na lang pong pamilya mapunta yung one thousand na indigent social pension ng D S W D. So, sa ngalan ng D S W D, hingi din po kami ng unawa sa inyo na kapag kayo ay pensioner na ng S S S, hindi na po muna kayo pwedeng isama sa D S W D social pension.
Sige, salamat.
Thank you, sir. Ah,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!